Kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. So ang video na ito ay exclusive lamang po sa mga members ng atin pong YouTube channel. So para po sa mga safety tips, no, na atin pong sa atin pong mga piso wifi, kung tayo po ay builder or ayun nga, builder ng piso wifi, ay makakatulong po sa atin ito. Okay? So eto, nakikita po ninyo, kadalasan ito yung dinudugtong natin sa atin pong coins, para sa coins, di ba? Para mag-credit yung babasahin yung atin pong uh, mga coins sa ating pong piso wifi. So minsan, hindi siya nag-credit. Ang di natin alam, eh kasi ginagawa ng iba, S D card, nag-flash, pero okay naman pala yung S D card. Isa sa mga dahilan ay ito po mga kaibigan, the font wire ito. Kasi yung the font wire minsan ay sunog ang sa ilalim nito mga kaibigan. Maliit lang po kasi ang wire na ito, kaya may posibilidad din na talagang mga old stock yung nabili natin. Kaya make sure na meron siyang connectivity, no? Kailangan may connection itong ating default wire. So dapat gagamit ho talaga tayo ng tester. Napakadali lamang pong gamitin. Lagay lamang ho natin dito sa connectivity. So mapapansin natin yan kung may connection, tutunog po yan. So dapat nating tester. Oh, wait lang. Tester natin ng bawat dulo. So goods po ang ganyan. Meron din kasi um, maraming beses mga kaibigan experience natin nasunog yung ilalim. Kaya ako, gumagawa ako ng piso wifi, talagang tinitester ko yung mga default wire bago ko po siya idugtong para walang maging problema. So isa yan sa mga tip natin mga kaibigan. Um, yun lamang ang akin pong ibabahagi. Maraming salamat and God bless us all.